Noong unang bahagi ng two thousands, isa sa mga pinakatumatak sa mundo ng aliwan ang grupo ng SexBomb Dancers. Halos araw-araw silang napapanood sa telebisyon, lalo na sa programang Eat Bulaga, kung saan nagsimula silang sumayaw bilang background dancers. Sa bawat pag-indak nila ng kantang Spaghetti Pababa, Spaghetti Pataas, agad silang minahal ng maraming Pilipino. Maging mga bata noon ay ginagaya pa ang kanilang mga galaw at kanta. Isa sa mga pinakasikat sa grupo ay si Jopay Paguia-Zamora. Madali siyang nakilala dahil sa kanyang mga magandang ngiti at mahusay na pagsayaw. Sa dami ng proyekto ng SexBomb, kabilang ang mga pelikula, palabas sa T V at ang kilalang seryeng Daisy Siete, lalong naging tanyag si Jopay. Marami ang humahanga sa kanya noon at tinuring siyang isa sa mga simbolo ng kasikatan ng grupo. Pero kung dati halos araw-araw natin siyang nakikita sa T V, ngayon ay bihira na siyang mapanood. Marami ang nagtatanong, ano nga bang nangyari kay Jopay? Naghihirap na nga ba talaga siya tulad ng sinasabi ng iba? Ngayon, alamin natin kung ano na nga ba ang buhay ni Jopay matapos mawala sa spotlight at kung totoo bang nagbago ang takbo ng kanyang kapalaran. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Jane Paguia-Zamora, o mas kilala ng lahat bilang Jopay, ay isinilang noong Enero three, nineteen eighty-three sa Maynila. Bata pa lang siya, pangarap na niyang maging artista at makilala bilang performer. Kaya nang dumating ang pagkakataon na mapasama siya sa SexBomb Dancers, hindi na niya ito pinalagpas. Hindi lang sa pagsayaw nakilala si Jopay. Isa rin siya sa mga lead vocalist ng grupo at sa tuwing umaawit siya, dama ng mga tao ang husay at emosyon sa kanyang boses. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit marami ang humanga sa kanya, hindi lang dahil sa kanyang magandang katawan o galing sa pagsayaw, kundi dahil sa kabuuan ng kanyang talento. Sa SexBomb, ipinakita niya na isa siyang total performer. Marunong sumayaw, umawit at umarte sa harap ng kamera. Dahil dito nabigyan siya ng maraming proyekto sa telebisyon at pelikula. Isa siya sa mga pinakasikat na miyembro noon at halos lahat ng lalaki noong panahon na iyon ay may crush sa kanya. Pero gaya ng madalas mangyari sa showbiz, hindi palaging nasa itaas ang buhay ng isang artista. Nang tuluyang maghiwalay ang grupo, kasabay din nitong humina ang kanyang karera sa industriya. Habang dumarami ang bagong artista at mga grupo sa telebisyon, nagsimula ring magbago ang interes ng mga tao. Unti-unti ring nagkanya-kanya ng landas ang mga miyembro ng SexBomb. May ilan na nag-asawa, ang iba naman ay nagtayo ng negosyo, habang ang ilan ay nanirahan o nagtrabaho sa ibang bansa.
Dahil dito, napilitan ding tumigil ang grupo sa kanilang mga proyekto. Kahit sinubukan silang buhayin muli ng kanilang dating manager, ay hindi na muling naibalik ang sigla at kasikatan na dati nilang tinamasa. Mula noon, nagkaroon na sila ng kanya-kanyang buhay. Isa na rito si Jopay na mas piniling mamuhay ng tahimik at malayo sa liwanag ng showbiz. Matapos niyang magpahinga sa industriya, napangasawa niya ang kapwa-artista na si Joshua Zamora. Nagkaroon sila ng pamilya at sinubukan ni Jopay ang bagong yugto ng kanyang buhay bilang asawa at ina. Ngunit hindi naging madali ang lahat. Dumaan muna siya sa matinding pagsubok ng pumanaw ang una nilang anak. Malalim ang sakit na kanyang naranasan, ngunit pinili niyang magpakatatag at bumangon muli. Sa kabila ng mga pinagdadaanan niya, nanatiling positibo si Jopay. Paminsan-minsan ay lumalabas pa rin siya sa ilang programa o mga guesting, ngunit mas nakatuon na siya ngayon sa kanyang pamilya. Hindi na siya kasing aktibo tulad ng dati, ngunit makikita na mas kalmado at kontento na siya sa buhay na kanyang pinili. May ilang nagsasabi na tila naghirap na raw si Jopay dahil bihira na siyang makita sa telebisyon. Pero kung titignan ng mabuti, makikita na hindi pera o kasikatan ang sukatan ng masayang buhay. Mas pinili lang ni Jopay na mamuhay ng simple at tahimik kasama ang mga taong tunay na nagbibigay sa kanya ng lakas. Napangasawa niya si Joshua Zamora, na isa ring dating dancer at miyembro ng The Maneuvers. Pero bago sila umabot sa kasal, dumaan muna ang kanilang relasyon sa mga pagsubok. Noong una, nag-propose si Joshua kay Jopay, ngunit hindi agad natuloy ang kasal. Ayon sa kwento ni Jopay, lumaki siya sa paniniwalang kapag nag-propose ang lalaki, dapat ay kasunod na nito ang kasal, kaya nang hindi ito natuloy, nasaktan siya. Si Joshua naman ay umamin na may mga personal siyang pinagdadaanan noon, kaya hindi pa siya handa magpakasal. Dahil dito, napagdesisyunan nilang maghiwalay muna at bigyan ng espasyo ang isa't isa. Ilang taon matapos ang hiwalayan, muling nagtagpo ang kanilang landas. Ayon kay Jopay, nagsimula uli manligaw si Joshua nang mapansin niyang lumalayo na ito sa kanya. Hanggang sa dumating ang panahon na naging handa na si Joshua na magpakasal at doon na nagsimula ang panibagong yugto ng kanilang relasyon. Ngunit hindi naging madali ang lahat. Naranasan ni Jopay ang isa sa pinakamasakit na bahagi ng kanyang buhay nang makunan siya sa dapat ay kanilang unang anak. Ayon sa kanya, dalawang buwan na ang sanggol ng ito ay malaglag. Labis siyang nalungkot at nahirapan tanggapin ang nangyari, ngunit kalaunan ay natutunan niyang bumangon at magtiwala muli sa Diyos.
Sa kasalukuyan, masaya na ang pamilya nila ni Joshua. May dalawa na silang anak at parehong abala sa kanilang mga proyekto at guestings sa telebisyon. Bukod dito, gumagawa rin sila ng mga videos online na patuloy na inaabangan ng kanilang mga taga-suporta. Bagamat tahimik na ang kanyang buhay, kumpara noong kasikatan niya, makikita pa rin na buo na muli ang mundo ni Jopay. Hindi na sa entablado, kundi sa piling ng kanyang pamilya. Noong taong two thousand four naman, unang sumikat ang kantang Jopay ng bandang Mayonnaise. Hanggang ngayon, patuloy pa rin itong kinakanta sa mga rakrakan at videoke. Pero alam mo ba na ang kantang ito ay tunay na inialay sa dating Sexbomb dancer na si Jopay Paguia? Marami ang nagulat nang malaman ito, lalo na't hindi naman siya lumabas sa mismong music video ng kanta. Kaya ang tanong, ano nga ba ang totoong kwento sa likod ng kantang Jopay at bakit hindi nasama si Jopay sa music video nito? Ayon sa lead vocalist at songwriter ng Mayonnaise na si Monty Macalino, nagsimula ang inspirasyon niya sa paggawa ng kantang Jopay nang mapanood niya mismo si Jopay na umiiyak sa isang Lenten special ng Eat Bulaga. Habang pinapanood niya, naisip niya kung gaano kakaiba ang pangalang Jopay. Isang pangalan na sa tingin niya ay sa Pilipinas mo lang talaga maririnig. Dahil dito, pumasok sa isip niya ang ideya na gumawa ng kanta na nakabase sa pangalan ng dancer na iyon. Pagkatapos niyang maisulat ang kanta, personal na ipinadala ni Monty ang demo tape kay Jopay sa labas mismo ng studio ng Eat Bulaga. Ngunit kahit sa pagkakataong iyon, hindi pa rin sila nagkakilala ng personal. Lumipas ang dalawang taon bago tuluyang nailabas sa publiko ang kanta at agad naman itong pumatok sa mga tagapakinig. Para kay Monty, marahil ay nagustuhan ng mga tao ang Jopay dahil madali itong kantahin at marami ang nakaka-relate sa emosyon ng kanta. Bukod doon, simple lang ang tono nito pero tagos sa puso, kaya naging isa ito sa mga awiting hindi kailanman naluluma. Samantala, ayon naman kay Jopay Paguia, unang beses niyang narinig ang kantang Jopay habang nasa taxi sila ng kanyang mga kasamahan matapos galing sa Japan. Nagulat siya nang marinig ang sarili niyang pangalan sa isang kanta sa radyo. Kalaunan, nagkaroon din ng pagkakataon na magkita sila ni Monty at doon mismo niya narinig na live itong kantahin sa harap niya. Ngunit nang ilabas ang opisyal na music video ng kanta, napansin ng marami na wala si Jopay dito. Tanging anino lang ng isang babaeng sumasayaw ang makikita sa video. Dahil dito, tinanong ni Jopay si Monty kung bakit hindi siya isinama. Ayon kay Monty, nakipag-ugnayan naman daw sila sa dating manager ni Jopay noon, pero sinabi raw na abala pa ang grupo ng Sexbomb sa mga panahong iyon kaya hindi na siya nakasali.
Sa kabila ng lahat, nananatiling iconic pa rin ang kantang Jopay. Hanggang ngayon, madalas pa rin itong marinig sa mga concert, videoke at kahit sa TikTok. Iba talaga ang dating ng kantang may halong kwento ng inspirasyon, pangalan at nostalgia. Pero kung ikaw, sakaling may isang tao o bagay na nagbigay sa iyo ng inspirasyon, gagawa ka rin kaya ng kanta tungkol sa kanya? Ibahagi mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.